Maraming bigaon dito sa labas naghahintay sa kanya. Masaya na yan. So, dili, hindi ko man ngayon ko makikita si Papa.
Biga.
Uh, maybe tomorrow or the following day, sabihan ko na lang na ano, ako lang yung huli nakapunta dito kasi ako yung naiwan doon sa Davao, mayor, mayor kasi ako. So, but I'm happy to see you right now and personally magpasalamat sa inyo. And uh, tayo naman lahat dito O F W, lalong-lalo na yung birthday din ni P R R D, ni Papa, no? Buong mundo nakita, nag-demon, nag-demonstrate talaga natin yung support natin. Hindi man lang talaga uh, particularly for sa tatay ko, pero sa anong klaseng gusto natin na Pilipinas na magkaroon tayo. At talagang sigurado ako, hindi yung paraan ng administrasyon ngayon. So makita natin ngayon din sa nung eleksyon na nangyari, kung tingnan nyo sa Davao, wala kaming vote buying doon. For, for the longest time talaga dito sa Davao, si, Rod, si Rody Duterte, hindi niya sinanay ang mga taga Davao pagdating sa vote buying.
Yes!
Kasi yan, ang vote buying kasi, gawa lang yan ng kapitalista. Mag, mag, maghanda ka ng pera, tapos pagpasok ng eleksyon, gagamitin mo yung pera na yon para piliin kang tao, para ikaw yung piliin. So, ano ang consequence nun sa lugar nyo? Malamang, kung ikaw politiko ka at negosyante ka rin at the same time, ang tendency niyan, babawiin mo yung nawala mo yung pera mo kasi nangapital ka pagpasok mo sa posisyon.
Tama!
So mahalaga, yun na nga, ever since, ang ginagawa namin sa Davao, kinukuha namin yung mga nagbibigay ng, who, those who engage in vote buying, but still, we vote for those who we truly believe should run government. So hindi na natin ma maiwasan na may mga politiko talaga gumagamit ng pera to convince para mabigay sa kanila yung boto. Pero isipin nyo, pag naglabas ng pera yan, that is what capitalists do.
Hindi pwede yan na maglabas ng pera di, di, tapos bawiin, hindi nila bawiin. Malabo yan. Pero pwede naman talaga na kung anong, kung pumasok sila dyan, o di parusahan nyo, you take their money, then you vote for those who, kung sino talaga yung karapat-dapat na mamuno dyan sa lugar. So, nakita natin, tingin ko nga, ang pakiramdam ko sa Pilipinas, slowly, it is going through a transformation. Kasi itong eleksyon na yun, na ito, marami ang mga nanalong kasama natin. Kahit papano sa P D P Laban, yung results na even without the resources that the opponents had, okay yung resulta natin kahit di man pumasok. Pero sige lang, simula pa lang to. At tandaan nyo, si Marcos, tatlong taon na lang yan, gago na yan!
Yeah!
Kung kinaya natin, kung kinaya natin tatlong taon, ako sa Davao na bilang alkalde doon, pinahirapan, pinahirapan nila ako, wala. Bakit ako malakas? Bakit ang Davao City andyan pa rin ngayon? Bakit si V P, yung kapatid ko, hindi tumitigil? Kasi alam namin na kayong mga Pilipino, kayong mga O F W dito, nasa likod namin lagi.
Duterte! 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 Duterte!
Kasi naiintindihan ko kayo, lalo na kayo mga O F W. That is why yung suporta talaga kang P R R D, at maraming salamat din sa kapatid ko, nasa kanila talaga. Kasi may point of comparison kayo because you are living outside of the Philippines and lalo na dito sa Netherlands, dito mga Scandinavian welfare states, pati yan Germany, alam nyo, yung pera ng tao na uuwi sa mga tao. Pag yung pera natin, yung buwis natin binabayad dyan sa Pilipinas, ewan ko na putang ina kung nakabalik pa ba yan dyan sa putang ina. Hindi mo na alam saan napunta, nasa bulsa na mga kurap na mga putang inang politiko, ng yawa na sila tanan.
But, you know, kung kayo naniniwala ng federalismo, ibang usapan yon. Sometimes kasi, you know why Marcos can uh, really manipulate and uh, have almost absolute power? It is because of our unitary system of government. Yung presidential system of government natin, it allows the president to have almost total control of all government. Kailangan kasi, yung maganda sa, kung palitan natin yung yung system of government natin, sabihin natin federalism, hindi dili lang income yung napupunta sa mga sarili-sarili nating probinsya, but the functions of government as well. So, ma-decentralize yung Metro Manila ngayon and, and, and Malacanang, and the power be, will be devolved, and the functions and powers of the agencies will be devolved doon sa mga probinsya, sa mga local government units. So, I do not know kung mangyayari pa ba, pero that is one of the causes why Marcos can, you know, kaya lang naman gusto nila yung unitary system of government because power is centralized, and yung tatay kasi ni Marcos noon was a dictator, and you can have cronies. Yan, yung mga, yung mga ambisyoso masyado dyan sa gobyerno na kahit mali, ginagawa, gusto niyan, gayahin nila noon sa panahon ng Marcos Senior, may mga cronies si Marcos Senior, sila General Ver, sila Enrile kaniadtong panahon. Yan ang gusto nila, yung mga Marbil, yan si Torre, mga Remulla. Kasi ang susunod dyan, they will attempt not to go down in government and they will attempt another dictatorship. And along with that dictatorship comes the cronies. So itong mga ambisyosong mga putaragis na ito, mga politiko at nasa gobyerno ngayon, na kahit mali na ginagawa pa rin, gusto niyan, they will join that dictatorship and they will be the cronies of the new Marcos, kaning Junior, na bangag ang putang ina ngayon. So kaya makita nyo why unusual talaga masyado ang movement ng mga tao na nasa gobyerno na kahit mali, nilalabag yung batas pero ginagawa pa rin. It's because not out of their jobs or functions in government, but it's out of selfishness.
Pero hindi talaga yan because ngayon, kahit tingnan nyo, ilang demonstrations na nangyari since yung gago na Marcos na yan. Nagsimula yan sa kapatid ko. You know, wala man talaga sana ko problema, pero ginatawag nila magnanakaw yung kapatid ko dahil lang sa confidential funds na yan eh. Pero ito yung sasabihin ko, ang tanong ko lang sana ba? Just to, you know, for the sake of argument, kung ang presidente merong billions in terms of confidential funds, tapos gusto nila impeach yung kapatid ko for one hundred twenty, four hundred twenty-five million pesos, in terms of amount, who is more impeachable? Ang billion or ang million?
Yan!
Yan, isa yan. But sa totoo lang, you know, if you take a leadership position, lalo na executive, uh, mayor ako, yung mga, lalo na mayor, uh, barangay captains, yung executive position, alam mo, kung you are really serious on uh, implementing or renewing policy or amending laws, or if you want to make a change, it should start with you. Kung sinasabi sana nitong Marcos na ito na masama may confidential funds, then it should start with him, pababa, so that he will be the example that we will follow. And yet, you are single, sinisingle out mo yung isang tao. Ano ibig sabihin nun? It's because of politics. When you should be there, nandyan ka to lead the country and fix, you know, what is broken and continue what has already been done that is good for every peace-loving citizen in this, in that, in the, in the Philippines. Pero